Malusog na kalusugan ng mga bata ay isa sa mga importanteng aspekto ng kanilang paglaki at pag-unlad. Ngunit hindi maiiwasan ang mga biglaang pagdapo ng mga sakit. Ilan na nga sa mga karaniwang karamdamang maaaring makuha ng mga kabataan ngayon ay ang pneumonia at tonsillitis.
Kaya naman para bigyan tayo ng malawak na impormasyon tungkol sa mga sakit na ito, ay makakapanayam po natin ang pediatrician na si Doctor Cynthia Cuayo Huico. Magandang umaga at welcome po sa Rise and Shine Pilipinas. Hello, Doc.
Magandang umaga. Salamat sa pag-imbita.
Alright, Doc, good morning. This is Fifi together with Ross. Para po sa kaalaman.
Hi, good morning.
Good morning, Doc Cynthia.
Uh, I like the vibes.
Para po sa kaalaman ng ating viewers, ano po ba ang pagkakaiba ng pneumonia at tonsillitis para sa mga bata at matatanda?
Pneumonia, ah, pneumonia sa bata at sa matanda. Sa bata kasi, ang lahat ng pneumonia ngayon ay parang mga acute process. Yung biglang na-expose ka, nagkasakit ka na. Pareho rin yan sa matatanda, kaya lang sa matatanda, nag, siguro matagal, matagal na nasa kanila.
Wow.
Sa bata kasi, kung tama ang gamot, mabilis lang gamutin.
Ah, okay, Doc. So paano po kaya nakakaapekto ito sa kalusugan ng mga bata at pagkakaroon ng pneumonia at tonsillitis? Ano ang mga long-term na epekto po nito?
Ah, kasi yung pagka-tonsillitis, magkaiba sila sa pneumonia. Yung sa ilong kasi nanggagaling o kaya sa bibig, tapos di ba ang tonsil sa may bibig natin, upper respiratory tract infection. Ang pneumonia kasi sa lower lung, sa lungs natin. So pag nas, nas, na, nasinghot mo na, nasa hininga mo na, pupunta na sa lungs natin. So yun ang pagkakaiba ng dalawa. Ang tonsils kasi, long term, ah, pwede mo, pagka matagal parati ka nagto-tonsils, nagkakaroon ka ng effect sa lungs, sa heart natin. So, nagkakaroon tayo ng rheumatic fever, rheumatic heart disease, parang ganon. Samantalang ang pneumonia, mag, merong mga side effects, pwede kang mag-sepsis, pwede kang mag-meningitis. Marami siyang side effects. Siguro ang dapat nating pag-usapan, ano ba yung pneumonia sa ngayon? Nakakatakot na kasi in a day, in a clinic, siguro sa ang dami naming pasyenteng may fever, may ubo, may fever, may ubo, may pulmonya.
Nagkaka-tonsillitis ka.
So, yun ang kailangan nating pag-usapan. Saan nila nakukuha ngayon yon? Mga batang ah, hindi bagong panganak, hindi mga one or two years old, kundi yung mga nagpupunta sa eskwela. So, yun ang marami tayo ngayon.
Alright. Mm. Mm. Alright, Doc, um, paano po natin malalaman na, lalo na ng mga magulang, kung may pneumonia o ton- tonsillitis yung kanilang anak? Ano ba yung sintomas na dapat nilang bantayan?
Yan. Palagay ko, yan yung tamang tanong ngayon. Anong simptomas? Hindi yung side effect na sa bandang huli pa natin malalaman. Simptomas po, pagka ang anak nyo may ubo, may sipon, Actually, sa sipon nag-umpisa, tapos nag-uubo, tapos nag-fever na po siya, at yung, uh, yung
Ugali natin yan, oo.
Hmm.
dibdib, parang nahihirapan na siyang huminga, umaalon, ginigising siya ng ubo sa gabi, maplema ang ubo. Kabahan na po tayo, baka po siya ay pneumonia.
Pneumonia.
Ang ibig kong sabihin nun, uh, magpatingin na po kayo sa doktor, huwag po nating uh, bibigyan ng kung ano-anong gamot lang, ah, bigyan mo ng gamot para sa, sa ubo, bigyan mo ng gamot para sa lagnat. Tama rin po naman, pero patingnan na po natin kasi kaya for example, two, mag, this week ngayon, no, uh, ang siguro sa isang clinic day mo, makaka-, makaka-admit ka ng apat or anim na pneumonia. Talagang hirap na silang huminga. At these are usually mga batang pumapasok sa school o yung mga nagkikinder bukol, yun. Kasi huwag nating papapasukin sa eskwelahan pagka may ganito ng sakit kasi hawa-hawa, ang bilis makahawa.
Ah, okay po, Doc. So ano naman po, Doc, kaya yung mga pangunahing sanhi ng pneumonia at tonsillitis sa mga bata?
Infection po, usually viral infection, but most likely ngayon, mukhang may bacterial infection ang dahilan.
Dok, grabe, usong-uso talaga ito kahit sa amin eh, dyan sa kaibigan, daming mga bata talaga nag-uubuhan, kailangan matutukan ito. Pero, Dok, paano naman maiiwasan ang pagkalat ng mga impeksyon na nauugnay po sa pneumonia tonsillitis sa mga bata?
Ah, uh, tuntua ako sa'yo kasi sinasama mo pa yung tonsillitis. Ang tonsillitis kasi natin, pwede natin siyang ma- ma- mabawasan pag hindi tayo kakain ng candies, chocolate, uh, ice cream, mga ganon. Kasi ang tonsil sa bibig natin, no? Ah, uh, kuminsan nai-irritate lang siya. So pagka frequent na nai-irritate, lumalaki ang tonsils kasi is doon naiipon yung mikrobyo para pinapatay niya kung minsan. Kaya lang hindi nakakaya na.
Mm-hmm.
Ah, okay, Doc.
Doc? Doctor Cynthia, are you still there? Alright, mukhang naputol po ang linya natin kay Doctor Cynthia, pero subukan po nating balikan siya mamaya. Grabe no, Ras, talagang importante yung pagpapacheck up natin kasi marami tayong mga sakit na hindi natin nakikita agad. Lalo syempre kung tayo ay magulang, importante yung pag-aalaga natin sa mga anak at hindi natin alam, lalo na-expose sila sa iba't ibang klase ng mga viruses na pwede magka-bacteria o pagkain.
Mhm. Virus at saka pagkain.
Yeah.
Oo. Kumbaga, ah, minsan kapag mga ganitong bagay, dapat pala hindi natin pinapagkawalang bahala.
Oo. Dapat na. Doctor Cynthia?
Opo, sana tayo naputol? Daldal pala ako ng daldal, naputol na tayo.
Oo, Doc. Doc, doon po sa bahagi na natuwa po kayo na tonsillitis.
Ang tanong ko huli is, paano nalalaman may tonsils? Paano malalaman may pneumonia? Nasabi ko na yung sa tonsils, uh, kumakain tayo ng candy, chippy cheese curls, potato chips, mga ganyan.
Oo.
Nagagasgas ang lalamunan natin. So, nagkaka-tonsils tayo kasi para siyang lymph node. Samantalang ang pneumonia, nakukuha yan sa sipon, tapos pumupunta sa lungs natin. Okay? So, yung sa lungs natin ang ating pneumonia. Ang, ang manifestation niyan, fever and productive cough, yung maplemang ubo.
Okay, ayun.
At nanghihina ang bata. Sa tonsils, pwedeng hindi manghina ang bata.
Okay, Doc, correct me if I'm wrong, tonsillitis po ito, no? Yung uh, dapat iwasan ng bata, hindi po tonsils. Kasi tonsil, I think, is the part of ng katawan.
Tonsil is part, oo, ng dito sa throat.
Oo, ng, oo. Pero, Doc, ano naman po yung mga posibleng dahilan kung bakit tumataas din ngayon yung kaso ng mga nagkaka-pneumonia sa mga bata?
Kasi um, bago pumapasok sila sa eskwelahan ngayon, ang panahon natin mainit, malamig. So, hindi mo alam, o bigla na lang uulan. Ang mga bata kasi, masyad, may mga batang napaka-sensitive sa init at lamig, nagkakasipon at ubo. So, nagkaka-pneumonia na sila. Tapos, kung papasukin pa natin sa school, magkakahawahan sa school, so ang daming nagkaka-pneumonia. Kaya ang bilin ko lang, pagka may may sipon na, may ubo, huwag na lang po muna natin papasukin kasi mahahawa tayo ng maraming bata.
Ayun, paalala na lang po, Doc, sa ating mga kababayan na syempre ay kapag po may naramdaman ng kanilang anak, magandang uh, wag ipagsambawala, ipag, oo, at dapat ay mapacheck na sa doktor.
Walang bahala. Yes.
Tama po yun. Da- dapat kung halimbawa naiiba na nararamdaman ng anak ninyo, nagkakaroon siya ng lagnat. Lagnat po ang una. Pangalawa, inuubo na po siya, maplema na yung ubo niya. Pangatlo, hindi na siya makakain. Ay dapat siguro, patingnan na natin sa doktor, huwag na po muna natin yung nabibili natin sa butika o yung palagay na dati nating ibinibigay. Ngayon pong panahon na ito, the past ten days, marami kaming pneumonia na na-admit pa po namin kasi lumalala na.
Alright?
Okay? Can you, did you hear me well?
Yes, Doc.
Yes, Doc, maraming salamat po.
Oh, pagkatapos, oo.
Yes. Maraming sa
Pagkatapos, hindi, hindi dapat, uh, paracetamol lang muna kung nilalagnat, pero pagka may lagnat, patingnan na natin sa doktor, baka iba na yun.
Mm-hmm. Alright.
Okay, Doc. Doc, maraming salamat po sa bibi- binigay niyong mga impormasyon at kaalaman sa amin, lalo na sa mga magulang nating viewers, patungkol sa sakit na pneumonia at tonsillitis sa mga bata. Doc, muli, nakapanayam po natin ngayong umaga ang pediatrician na si Doctor Cynthia Cuayo Juico. Maraming salamat at ingat po.